Hello po, kumusta po mga ate, mga dude? Welcome back po sa mga bumabalik at maraming maraming salamat po sa mga cross-watchers din po at sa mga bago. Welcome na welcome po kayo dito at sana samahan nyo rin po ako hanggang sa dulo. Mga ate, mga dude, kumusta po kayo dyan po sa kabilang screen? Kumusta po? Mga dude, sa lahat po ng mga Pisces, diretso na po tayo agad sa mga divine messages po na kailangan nyong marinig. Alright, so ang channel message na napakalakas ng naririnig ko dito ay milagro. Okay? Maaring mapanood nyo po ito, halos patapos na po ang buwan ng August. Yan po. Pero hindi po ibig sabihin na medyo huli niyo na po itong napanood or narinig or nalaman ay wala nang pag-asa. Alright? Lalo na po sa mga humaharap po sa matinding problema ngayon, sa sitwasyon po ninyo, or kung ano man po yung hinihingi po ninyo na milagro or na signs or kasagutan po mula po sa Divine Universe. So, sa mga Pisces, may milagro nga ba? May milagro ba bago matapos itong August 2025 para sa mga Pisces? Kahit po hanggang sa huling linggo ng buwan na ito, August. King of Cups. Okay, so pinapakita lang dito na confirmation nito na masusuportahan mo or masusustain. Yan po, yung mga pangangailangan mo. At kung meron mang pinapa-prioritize sa'yo ang Divine Universe, si Father God, ito ay ang iyong sarili. Okay? Support yourself before you can support others. Yan po. Alright. So mga ate, mga dude, ito po yung gustong iparating sa inyo na mensahe ng King of Cups. Support yourself before you can support others. Pero pinapakita dito na may elevation or meron pong pagtaas. Yan, pagtaas ng inyo pong posisyon, ng inyo pong income, yan po yung salary po ninyo, na hindi nyo po ito ina-expect, okay? Na ito po ay hindi ninyo inaasahan ngayong August, hanggang huling linggo ng August. So, ang pinaka main theme, pinaka overall energy po ng August po ninyo or hanggang bago po matapos ito ay ito po yun, yung end of the month miracle. So, may milagro at unexpected po ito. May solusyon din po sa conflict, kung ano mang conflict yung kinakaharap po ninyo sa kasalukuyan. Maaring conflict ito, inner conflict sa sarili po ninyo or sa mga kasama po ninyo, sa buhay or sa trabaho, or ito po ay yung conflict sa mga decisions po ninyo tungkol sa inyong trabaho o career. So, dito po sa King of Cups, yan po ay yes card po yan. Yes, ibig sabihin, meron talaga bago matapos itong August or yun nga po, yung end of the month miracle o yung ito pong huling linggo ng August ay meron pong milagro na hindi inaasahan. So, kasalukuyan talagang yung energy, kasalukuyan po yung energy po ninyo ay Five of Cups. Yung po ditong disappointment, grief, loss, self-pity, meron din pong mourning, yung meron po sa inyo na nagluluksa pa rin po hanggang sa ngayon or recently lang po ay may nawala po sa buhay po ninyo. Talagang masakit pa rin po ito sa inyo. Or sa ilan naman po ay maaring 5 years na po ito nangyari, pero yung pagkawala ng tao na to, lalo na napaka-special po ng tao na to sa inyo or mga tao na ito na wala sa inyo, meron po dito, ito pong taon na to may nawala po sa buhay po ninyo or malapit po sa inyo na tatlong tao, special po sa inyo. Pwedeng yan po ay kamag-anak, kaibigan, family members, yan po. Mentor, or basta nagkaroon ng connection sa'yo. Or pwedeng sa ilan po ay naging romantic partner po ninyo sa past. Yan po. Meron naman po na 5 years ago naman po. 5 taon na po, meron na po sa ilan, 5 taon na po nakakalipas. So, pansinin po ninyo 5-5, talagang may pagbabago. May pagbabago. Bago matapos itong buwan ng August, huwag po kayong mawala ng pag-asa. Okay? May pagbabagong positibo kasi 5 yan eh. Pagbabago yan na necessary na sa buhay po ninyo para mas maging maayos po or magkaroon na po ng solusyon yung problema po ninyo. So may milagro na dyan. Ayan, may freedom na po kayo. Mawawala na yung mga external limitations at ikaw na rin yung at magkakaroon ka ng realisasyon na kailangan mo na talagang maglagay ng boundaries. Yan po, sa mga nasa paligid mo. Ang number 8 naman po, angel number 8 naman po ay sa 8 of Swords. Ang angel number 8 naman po ay frequency po ng money or abundance, lalo na po sa nagdarasal o nagmamanifest or humihiling po na maging maayos na po yung inyong pong kaperahan. Yan po yung inyong pong pinansyal, yung trabaho, yung career po ninyo. So magkakaroon ng financial freedom. Maaring gusto mo nang makawala sa loop ng palagi pong naglo-loan or umuutang po sa tao or sa mga kakilala po ninyo.
Yan po ay dahil po sa combination po ng ito po, no, 5-5, inulit pa. Alam niyo po mga dude, kapag ang angel number ay inulit pa, katulad po ng 55 or 555, yan po ay ibig sabihin, mas pinatindi po yung energy. Yan po, mas pinalakas pa, mas powerful. Ibig sabihin, talagang malaki ang potential na may magbabago sa buhay po ninyo na makakatulong sa inyo. Positibo po yan kasi may freedom dyan eh. So, may financial freedom sa ilan. So, confirmation po yan na may himala talaga. Okay? May himala or meron pong confirmation po ito na may milagro bago matapos itong August or huling linggo ng August. Ayan o, the circumstances will change very quickly. 'Diba? Change. Dito pa lang sa word na change. Yung energy niya, hindi lang basta word, yung energy ng change ay ito po yun, tinutukoy dito sa 5. 5, angel number 5, 5. 5 of Cups, King of Cups na number 5 po. Okay? Yung tarot number 5 din po. So, 5, 5. So, huwag kang mag-alala. Hindi ka stuck. Okay? Hindi habang buhay ganyan ang sitwasyon mo. Huwag kang mawala ng pag-asa. Huwag kang, okay, nandito yung pag-iyak, nandito yung kalungkutan, yung acceptance na ganito talaga yung sitwasyon mo sa ngayon, pero hindi ka magbababad sa ganyan. Ibabangon mo ang sarili mo. Okay? May magbabago. Mabilis yan na pagbabago. Ayan o, you'll be happy you did. Okay? You'll be happy you did. Na nandito ka sa purging, tinanggap mo, pero nire-release mo na rin lahat ng hirap na nararamdaman mo, yung pain, yung kung ano man po yung mga nawala, nire-release mo na lahat-lahat ng bigat na nararamdaman mo. Okay, so nandito ka sa transition na rin ito mga dude. Huwag ka mag-alala, transition na yan kasi basta may change, ibig sabihin, magbabago, may pagbabago. At ang confirmation dito, you'll be happy you did. Okay, you'll be happy you did na hindi ka nawala ng pag-asa, na mas pinalakas mo pa yung pananalig mo kay Father God or sa kung ano man po yung tawag po ninyo, Father God, Diyos, Ama, Divine Universe, Infinite Source. Yan po, mga dude. You'll be happy you did. Okay? Kung ano man itong ginawa mo ngayong August, matutuwa ka sa resulta. Matutuwa ka sa resulta. Yes, yan. You know, mga dude, confirmation yan. Yes, confirmation din po ito sa ang tanong, confirmation din ito kung ang tanong mo ay meron ba talagang milagro bago matapos man lang itong August, meron bang mangyayaring maganda? Yes. Yan po. Definitely yes, may mangyayaring maganda sa buhay mo. Something wonderful. Yan po. Gamitin nyo na rin pong mantra. Walang mawawala. Kung pagising mo sa umaga, banggitin mo or kahit sa isip lang.
I believe something wonderful is going to happen to me today. Yan po. Or bago ka matulog, I believe something wonderful is going to happen to me tomorrow. Yan po, kinabukasan, may maganda, napakaganda mangyayari. May pagbabago, yes yan, definitely. Mga ate, mga dude, may pagbabago, yes yan. Oh, move on, di ba? Move on. Move on, oh my God. Di ba? Mga ate, mga dude, move on. Nakikita ng Divine Universe na napakatagal mo nang naghihirap, na talagang yung pain, dala-dala mo pa rin yung guilt, kung ano man yan, guilt, regret, yung mourning, yung self-pity, lahat na po ng low vibrational energy, talagang hinarap mo yan. Nakikita ko rin dito na talagang hinarap mo rin at ikaw mismo ay hindi ka natakot na gawin ang shadow work, na mas harapin yung kung ano yung mga kinatatakutan mo, yung kung ano man po yung kahinaan, yung kung ano man po yung kahinaan mo, or yung pain, yung pain mismo, yung suffering, yung paghihirap na talagang sagad sa buto, kumbaga napakahirap. Pero yun nga po, nandito ka na sa transition, moving on talaga, mga ate, mga dude, di ba? Oh, synchronize yung mga mensahe sa inyo, move on, moving on, unquestionably, di ba? Ito na yun. Close na natin to. Unquestionably. Okay, kahit ako hindi ko na questionin yan dahil yan ay kung ano man itong paghihirap na nararanasan mo or mga pagsubok na pinagdaanan mo matindi. Meron po sa inyo tatlong mabibigat na pagsubok ang naranasan mo or ninyo ng buong pamilya mo. Tatlong mabibigat na pagsubok itong taon na to. At mga ate, mga dude, sa ilan po ay may significant dito na 5. So, May. Merong May. Okay? Buwan ng Mayo. Significant ng Mayo. Okay? Meron din po na abang-abangan mo ang pagbabago. Maring ito ay good news ngayong August. Bago matapos itong August ay good news na may magandang mangyayari or pagbabago sa buhay mo. At yung pinaka huge breakthrough, kung ito man po ay yung inaabangan mo, meron dito maganda pang mangyayari. October naman po, 5, 5 ay 10 naman po yan. Meron din pong ngayong August na rin kasi 8. Okay? Buwan ng August. So, meron talagang sa ilan, huge financial breakthrough o yung kayo po ay makalabas na sa ganyang loop ng paghihirap, yung sama ng loob, lahat na po ng pain, suffering. Mga ate, mga dude.
So, confirmation po yan na meron talagang milagro bago matapos itong August or huling linggo nito pong August 2025. Ayan, di ba? Ito na yon. Death. Scorpio. Di ba? Mga ate, mga dude, death. Hindi ito nakakatakot. Maaring sa ilan ay meron talagang nawala sa buhay po ninyo. Yan po. Death. Pero hindi po ito ibig sabihin na may mamamatay. Okay? Ito po ay ibig sabihin transformation. Konektado yan dito sa transformation ninyo. Transition. Pagbabago sa buhay po ninyo na kailangan talaga, kumbaga parang inaadya na ng Divine Universe na mawala na yung mga taong hindi makakabuti sa'yo or sa bago mong journey, sa bago mong magiging buhay. Yan po. Death ng mga katapusan ng mahirap na, ito nga po yung loop or yung karmic cycle na nararanasan po ninyo. Kasi may karmic cycle dyan dito po sa Eight of Swords or generational curse. Karmic yan. May connection sa infinity. Pero yan din po ay ngayon pong simula ngayong August or bago matapos itong August ay may good karma naman po na babalik sa inyo. Kasi infinity yan. Infinite abundance din po. Kung kayo po ay naka-tap in or naka-align sa frequency ng money, 888, or frequency ng abundance prosperity, ibig sabihin, meron dito, mga ate, mga dude, ibig sabihin, talagang ma-attract mo ang abundance prosperity simula ngayong August or bago matapos itong buwan ng August. Ito naman pong death ay merong parte ng buhay mo or pagkatao mo na talagang hindi mo na rin mapipigilan. Kumbaga parang paraan na ng Divine Universe na talagang dumaan na sa death kasi kailangan ng rebirth. Okay, mga ate, mga dude, may parte ng pagkatao mo or sa buhay mo na talagang mawawala na. Okay, mawawala na dahil papalitan ng mas maganda. Yan po, mga ate, mga dude. At maaring nakita ko po dito na naging matapang kang harapin ito dahil dumaan ka sa shadow work or pagkilala ng husto sa sarili mo, pagtanggap sa lahat ng mga hindi maganda nangyari sa buhay mo. Okay, lahat-lahat na po. Kasi ang kung ano man tong progreso sa buhay mo o yung success, kasi success ito, King of Cups, o stability sa career o sa buhay mo mismo, sa mga desisyon mo, mas magiging talagang solid, mas matatag ka na. Kumbaga, mga ate, mga dude, sa dami ng hirap na rin na or pagsubok na naranasan mo. So, dito mga ate, mga dude, yung sinasabi dito ng divine team ko, Mahirap talaga yung napagdaanan po ninyo. Na parang may namatay na parte sa pagkatao mo na nung una ay nahirapan ka talagang i-let go. Pero nakikita ko dito sa Five of Cups na tinanggap mo na. Okay, tinanggap mo na yan. Kaya talagang sa kasalukuyan ay dumadaan kayo sa nasa proseso kayo sa kasalukuyan ng yung transition, pagbabago. Parang, yung parang pong, alam niyo po yung balat ng ahas na yun po yung nagbalat kasi may bago ng skin. Kumbaga, nagbalat na po yung ahas. Parang ganun po. So, yung old, lahat na ng old na hindi nakakabuti sa'yo, old limiting thoughts, limiting beliefs, self-negative talk, lahat-lahat na po ng mga, lahat ng mga naging desisyon mo or naging paraan mo noon na marami kang na-realize na ngayon na may pagkakataon ka pang baguhin, bakit hindi? Naranasan mo na ngayon sobrang hirap. Na halos mamatay na yung pagkatao mo. Sobrang lalim ng mensahe na to. Hindi ibig sabihin na mamatay ng physical na halos mamatay. Hindi po ganun, mga tayo, mga dude. Yung pakiramdam po ninyo na parang durog na durog ka sa sobrang pain, sa sobrang tindi ng pagsubok na pinagdaanan mo. Grabe. O, di ba? Konektado sa purging o moving on o letting go. Clearance, di ba? Clearance. Ito na po yun. Talagang hindi natin talaga, mga te, mga dude, ito po ay hindi na maaawa. Divine intervention po ito. Itong clearance na to ay talagang lilinisin na. Yung buhay mo lilinisin. Mararamdaman mo yan na parang ang daming mawawala or maraming nawala sa buhay mo. In any shape or form, kung ano man tong mga nawala sa buhay mo na noon ay talagang kapit na kapit ka, ayaw mong mawala. Pero sa kasalukuyan ay maaring nasa proseso ka na ng pagtanggap. Yan po, acceptance. So, meron din po kayong protection. Protection mula sa Divine Universe. Meron kang fulfillment. Yan po. Ito yung reward sa'yo or yung unexpected po na blessing. Yan po. Windfall of abundance, prosperity po yan. Healing din po, lalo na dito sa napakatinding napagdaanan mo. Healing. May matinding protection kayo. Yan po, pinoprotektahan. Talaga extremely protected po kayo. Divinely protected.
Ayan po, mga ate, mga dude, ng Divine Universe, ni Father God, ng mga angels, yan po, ng inyo po mga ancestors, may malakas na protection talaga mula sa spirit realm. Yan po, or angelic realm, may protection. Or kung meron man sa ilan na may taong galit talaga sa inyo at ginagawan ka ng death spell or kung ano man po itong curse na mahirapan ka sa buhay, na halos ikamatay mo, yan po, maaaring ito ay sa sakit or sobrang hirap na mga pagsubok. Yan po. Kung ano man po itong ginagawa sa inyo na death spell or curse ay hindi talaga tumatalab sa iyo ng matindi kasi nga may protection ka. Parang kang nasa loob ng ganito po, may protection. Nasa loob ng, yan po, pentagram. May ginawang matinding protection ng mga ancestors mo. Parang kang naka, yun nga, cloak, ganyan po. Meron kang shield. Hindi lang yung energy body mo, pati yung inyo pong energy field o yung auric field po ninyo, yung paligid po ninyo. So, meron kayo ditong at meron kayong fulfillment. So, maganda po yan, mga dude. Chalice. Alright, so ito po ay confirmation. Meron talagang end of the month miracle o ito pong huling linggo ng August ay may mga magagandang mangyayari. Wonderful. Something wonderful, mga dude, ang mangyayari po sa inyo. Ngayon pong, okay, so bago matapos po yung itong August 2025. At merong mga hindi magandang nangyari sa buhay mo na talagang tuluyan ng mawawala, okay? Mamamatay at tuluyan ka nang magmo-move on. Yan po, o death. Hindi po nakakatakot yan. Yan po ay rebirth. Yan po. Parang reset button yan sa inyo, sa buhay po ninyo. Parang magsisimula ka ulit. Maganda at maaliwalas, mas magaan na simula. Okay, mga ate, mga dudes, sana ay may nakuha po kayo dito. Ingat po palagi. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyo suporta, sa mga like, subscribe, sa mga nag-share at sa mga nagko-comment. Sobrang na-appreciate ko po kayo. Maraming maraming salamat po. Ingat po.